Na parang ito, style na ng lambingan.
Dito na tayo duman.
Hmm? Pwede. Ay, no, pwede itong mag-overnight. Pero walang electric fan. Ano yung CR? Di ka? Ano, may tubig. Parang style ng Sheila ano, Alto Cielo.
Alin?
Yung mga
Eh, hindi nga maayos dun eh. Tara na, punta tayo dun.
Ano? Ang init.
Eh. <laughs> Nagalaw. Iwan mo muna to dun. <laughs> Kakalula.
Parang sa ano? Saan yun?
Cloud 9?
Ha?
Cloud 9?
Oo.
Dandahan lang. Mas nakakalula doon kasi pataas yun eh. <laughs> Parang malalaglag yung puso ko. <laughs> Yay.
Uy, buang ka.
<laughs>
Uy, ayoko din. Ayoko.
Ha?
Ayaw. Ayaw.
Tara na.
Ayaw. Hindi ko kaya.
Sabi mo, akit ka pa doon.
Hindi, ayoko na. Halika na, halika ka. Ay, picturean kita. Ah!
<laughs>
Ay, gapang ka na lang. Natatakot ako kasi baka ako matumba.